Alam, maraming maraming salamat po! Ngayon lang ako makakakain ng pipino! At dahil dyan, nanalo po kayo ng 100,000 pesos! Yeah! So guys, nakakahiya naman dito pag piniklas yung pata. Nakakahiya talaga. Marami pong salamat at dahil dyan, nanalo kayo ng 140,000 pesos! <laughs> Okay lang po ba sa inyo kami po yung magbabalot?
Kung di nagnakaw sa kapitbahay, hindi makapaganda.
Ay, lala, nakakahiya! May dala pa man di kami nito. Thank you very much at dahil dyan, nanalo ka ng 50,000 pesos! Ano mo?
Putang ina! Ang tigas na mukha mo. Nilipat mo na yung handaan sa inyo?
Hi guys! So for today's video, nandito tayo ngayon sa bahay ng ating kaibigan. Ayaw niya magpakita pero hola, hello. Nandito tayo sa Barangay Bayog dahil today ang piyesta sa Barangay Bayog. Kaya naman, tumawag ako ng backup dahil usong-uso ang Sharon. <laughs> Prepared na prepared kami kasi ito ay dadalhin mamaya. Magbabay-bahay, syempre. Oh, edi bumili na nito. So, dito marami na nagbabasaan doon sa labas kaya naman makikisaya tayo. Let's go! Sabihin mo, let's go. 1, 2, 3. Let's go! <laughs> Oh guys, magbabahay-bahay tayo ngayon. Kahit dito tayo. Hello po! May dala po kaming ganito, ma'am. Okay lang po ba? <laughs>
Okay lang yan.
So, ito yung first victim natin para magkaroon tayo ng pagkain sa loob ng isang taon. So, let's go na. Ano pong specialty nyo?
Pupunuin mo yan. Aba, masarap ang space. Lahat ng
Ay, lahat! Lahat daw pala! So, ilan po yung handa nyo? <laughs> Tatlo.
tatlo.
Oh. Ito po, lahat daw masarap. Kaya matitikman natin.
Ay talagang pupunuin ang bag.
<laughs> Thank you, Nay. Ang kanyang handa ay ano?
Magagalit ako sa iyo pag yung kanin ay nilagay mo doon. Huwag ka nang babalik.
Hindi po. <laughs> Next year na po ako babalik. <laughs> So, ito ay ang kay nanay, ano to? Pininyahang manok, minudo, tsaka kaldereta.
Pinyahan. At kaldereta.
Thank you, Nay. I love you.
I love you.
Thank you. Pupunta ako, hindi naman ako invited. Ang pangalan ni tatay?
Danilo dan.
Danilo. Ano po yung specialty niyo po na handa?
May minudo dyan.
Ano pa po?
Merong pininyahan.
Ano pinakamasarap niyong ulam?
Matamisin. Pareho. Gawa ng...
Para, oy, pareho daw, pareho. So, kailangan <laughs> yung plastic. Dalawa. So, ito po, itay, okay lang po ba kami magbabalot?
Oo ba?
O, tara na. Siyempre, nakakahiya kung tayo magbabalot, si tatay ang magbabalot.
Kuha kayo. Kung hindi, kayo na.
Ay, ganun po ba? Ay, di, lagay mo na to. <laughs> Tay, hindi ko na po kinutsara ha, kasi para mabili.
Eh, oh, kapag...
Happy birthday! Baka mabalis ka. Kailang. Ayan, baka mabalis, umiyak ka eh.
Saan ka ba nagtatrabaho ngayon?
Sa ano po? Ito po, trabaho po ito. <laughs> Kayo po ay nanalo ng jacket at 10,000 pesos! Thank you, Tay. Thank you.
Ah, ang maganda dito guys, yung may-ari na mismo ng bahay yung nag-i-invite. So hindi na tayo mahihirapan. So ito po yung may-ari ng bahay. So inaabangan na po tayo matapos sa kabila. Ang pangalan po ni nanay, ang pangalan ni nanay?
Belen!
Dito tayo dumiretso kung saan, nasaan yung pinakahanda talaga. So Nay, sino nagluto nito?
Ako.
Ano yung pinakamasarap dyan?
Ito gulay, masarap.
Gulay. Ito po, hindi masarap.
Masarap naman yan. Ako nagluto.
O dahil dyan masarap, ito. <laughs> Tutulungan ko na po kayo, Nay.
Oh, sige, sige.
May permiso naman po, no? O, edi, dadakutin ko na ho, ha? Para at least mabilis ho yung ano. Isang dakot lang, okay na ho yun. Lagyan ko lang ho ng sabaw ho, ha? Ayan, Nay. O, thank you!
Ano, ito pa?
Sige, wag na ho. Kakunti na lang eh. <laughs> So, Nay, thank you very much. So, dahil dyan, nanalo kayo ng 50,000 pesos!
Salamat!
<laughs> Salamat. Salamat, Shopee.
Salamat, Shopee!
Shopee! <laughs> Ano pangalan nila, Nay?
Rowena po, Rowena.
Rowena, kayo, sir?
Marcelo.
Marcelo. Ito yung sugod bahay pero budol. Budol. Minudo, tsaka kaldereta, lahat daw masarap. So <laughs> thank you sa Minudo dahil dyan, nanalo kayo ng 10,000 pesos!
Balot mo na, Weg. Balot mo. Wow!
Wow!
Thank you!
<laughs> Thank you! <laughs> Ano na? Oh, so guys, so andito tayo, may mga kasama tayo. Huwag ka naman ganyan, bubukatin ko eh. Ano pangalan ni ate?
Carmi!
Carmi! Ano po yung inyong maibibigay po sa amin?
Ihanda ang plastic!
<laughs> Kahit po konti lang, nakakahiya naman po. Meron pa ba kayo sa kwarto? Alam ko sa kwarto yun nakatago eh. Ah, meron tayo.
Cavite yan!
Alam, maraming maraming salamat po! Ngayon lang ako makakakain ng pipino! At dahil dyan, nanalo po kayo ng 100,000 pesos! Yeah! Okay lang po ba sa inyo? Kami po ay may dalang...
Meron!
Ay! Kami po ay magbubudol! At nakikita nyo naman guys, pinaghandaan talaga ang ating piyesta. Pwede po ba yung lechon? So guys, nakakahiya naman dito pag piniklas yung pata. Nakakahiya talaga. Marami pong salamat at dahil dyan nanalo kayo ng 140,000 pesos!
Wow! Ang laki naman!
<laughs>
Laki! Konti lang!
Ano pong pangalan?
Dali Ricamora.
Okay lang po ba sa inyo kami po yung magbabalot?
Okay lang!
Konti lang naman po yung kinuha namin doon sa kabila.
Ay! Oh, eh. <laughs> Okay na po ito. Kahit konti lang. Okay na to. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> At dahil po dyan, nanalo kayo ng 200,000 pesos!
Thank you very much!
<laughs> Perfect na pumunta tayo kay nanay. Ano pangalan ni nanay?
Tita Glo!
Nay, okay na po itong dalawa, ha?
Dagdagan mo!
Nakakahiya naman po, Nay.
Eh, isang isa na no. Hi muna kayo. Hi! Anong grupo natin? Oh, tayo, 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 tayo. Ayan, oh, tayo.
Patay na butas. Patay na butas mo kami.
Bakit naman patay na butas? Anong...
Kaya boss.
<laughs> Pero ang daming ambag ng mga patay na butas, di ba? So, Happy Fiesta!
Happy Fiesta, patay na butas!
Patay na butas! Shot, shot, shot! Bakit nga pa patay na butas yan? Ay, marami pong salamat po. Pasensya na po kami po yung ano. At dahil dyan, nanalo kayo ng 10,000 pesos!
Kami naman sa vlogger.
Oh, hello po, hello po. Sige, sige, ano tayo?
Salamat, fanatic kami ng vlog mo eh.
Hi! Maraming salamat po, ang tapang. Thank you, thank you po.
Thank you, thank you. Ruel Aldama.
Si ma'am naman, si Mamay.
Oh, Aldama.
So, kami po ay nagsusugod bagay pero budol. <laughs> May dala po kami nito. Eh, okay lang po ba sa inyo kami magsasharon?
Oh, yes.
Oh, sige.
Sharon Cuneta.
O, kahit konti lang po, okay lang po yun. Guys, wala pa tayong fried chicken. Meron po ho yung Thai part. Yan. Dahil dyan, nanalo kayo ng 40,000 pesos! Woo! Thank you, thank you. Okay na po to, tatlo. <laughs> Ako po talaga nagdesisyon. Ma'am, nakakahiya po talaga. Okay na po ito, ma'am. Ay, tinuturo niya ha, baka ibas niya ako, puro ako kuha. Maraming maraming salamat. Okay na po ito, Nay. Naku, wag po kayo mag-aalo kasi hindi ko po mahihindian kasi. Thank you, thank you. Salamat po.
Ang dami tayong bisita, ito pa.
Anong pangalan?
Toto, lapitan.
Toto Lapitan! Happy Fiesta! Anong iyong handa?
Yan lang, oh.
<laughs>
Kung di nagdakaw sa kapitbahay, hindi makapaganda.
Ano na, nakakahiya! May dala pa man di kami nito.
Karga, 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 karga.
Oh, ito. <laughs> Bakit? Gusto namin nasa kwarto. <laughs> Kahit konti lang, kahit konti lang. Ayun, ayun, okay na yan.
Tanga, nakakaya naman.
Oh.
Kuha ka rin naman dito, kaunti pa.
Oo.
Dami-damihan mo na.
Ala, nakakahiya. Hala, wag ganyan!
Hindi kayo na, ano? Walang dyan. Kahiya nyo naman to, tinan mo. Nakakahiya to, ha.
So, thank you very much. At dahil nanalo ka ng 50,000 pesos! Ano mo?
Putang ina. Putang ina! Kaya,
<laughs> Yung isa, Toto Lapitan. Ito, Toto Laki.
ang tigas na mukha mo. Nilipat mo na yung handaan sa inyo?
<laughs> Good for 1 year nga to stock. Happy Fiesta is Family!
So ayun guys, so bali, ito na yung nalikom natin na Sharon. At habang nasa daan tayo, magtitingin-tingin tayo kung sino man yung mabibigyan natin ng mga handa nila. Ayun, thank you very much sa lahat na nagbigay. Kaya naman, simulan na natin na magbigay sa mga sa daan. Okay. Hi kuya, ulam. Masarap to. Okay. Ayan, sige, para may pagkain ka. Okay na. Oh, ito na lang. Gusto mo na, oh, para iuwi mo sa inyo. Ulam to, ha? Oh, ayan. Sabi mo, thank you, Shopee. Sabi mo doon. Thank you, Shopee. <laughs> So, ayan, okay. Sige, bye-bye. Nay, gusto niyo ulam? Ulam, ulam. Ito, bigyan ko kayong ulam para meron kayong ulam mamaya. Ayan, ang dami! Oh, ito, dali. Oh, yan! Thank you. Sabihin mo dito, thank you, Shopee.
Salamat po.
Salamat po. Ito pa, oh, para meron kang dessert, oh. Ayan. Okay. Eat well. Sige, Nay. Iuwi mo to sa inyo, ha, para may ulam sila nanay. Mamaya. Na. Oo. Hi kayo sa video. Hi kayo. Hi. Ayan. Ah, siya, sige. Okay, thank you. O, iuwi mo dun sa nanay. O, hi ka muna. Hi, hi. Hi. Ayan. O, yee. Thank you. Thank you. Thank you again sa mga nagbigay ulit nito para na-share natin yung blessings. Ayan. Thank you.